Ayaw lumubay sa kakainom. Inom pa more. Yan, hilik. Oh, kalawit pa dila. Dapat paglasing, kailangan nakatagilid matulog. Abdul, tumagilid ka. Ang edad niya 31, pero ang mukha niya mukhang 60 na. Kasi walang ginawa kundi uminom na uminom ng alak. Inom pa, inom. Hindi niya ako naririnig. Kasi lasing. Ganyan siya pag nakainom. Wala siyang may naririnig. Kahit mag-ingay kayo o magpatugtog ka ng malakas na tugtog, di niya pa rin maririnig yon. Ganyan siya matulog. Parang akong napapagod sa kanya humilik. Bukas, pakikita ko sa kanya ang video na to. Yan, inom pa more. Masarap ang Red Horse. Sige pa, lakasan mo pa. Ah, lakasan mo pa. Umiba naman ang tunog yung hilik niya. Hindi niya talaga nararamdaman.
Gising, may sunog. Gising, may sunog. May sunog. Sa kapitbahay. Ala siya talaga. May sunog sa kapitbahay. Gising. Oh. Nawala yung tunog ng hilik niya. Sasalita pa yata mag-isa. Gising ka o tulog? Tulog ka? Ah. Di ka na. Punta tayo sa sangitan. Mamalengke tayo. Wala ka na nga dyan. Iwanan na kita.